Namili na naman ako sa palengke. Shout out natin lahat ng mga nandiyan sa may palengke. Sa may basement, sa may Jacob Online Shopping, Ma'am Litz Migration, si Ma'am Joanne at saka si Debbie. Okay, bumili lang ako ng okra. Puro okra na lang. Okay lang naman ang okra. Alam mo ba ang okra? Nakakagamot yan. Pag mataas ang iyong sugar, pinapababa ng okra, ino-okra ng okra yung mga, uh, mga matamis mo sa iyong katawan. Sampung piraso ng okra at uh, mantika. Ang kailangan din natin, sibuyas na hiniwa, pino at saka bawang na tinadtad, kamatis. Next, asin. It's asin. Ayan. Asin ha, at saka paminta. Bagoong alamang o kaya giniling na baboy kung meron. Aba kung walang baboy, di chicken. At uh, ito para ng pagluto, painitin na natin ang ating kawali. At pagkatapos igisa natin ang bawang hanggang sa ito ay maging golden brown. Parang yung kulay ko. Haluin ang haluin hanggang sa lumambot na rin ang kamatis, idagdag ang okra, haluin, haluin ang maigi. Mekos-mekos mo na yan, insan. Kung gusto mong mas malasa, ilagay mo ang bagoong o giniling na baboy. Timplahan ng asin at saka paminta, takpan at pakuluan ng isa, dalawa, tatlo. Sabi ng tatay mong kalbo. <laughs> In three to five minutes, ayan, okay na. Okay na to. Kainan na, tikiman time. Mm, sarap talaga. No? Nanonood sa sarap. Yan ang ating uh, ginisang okra, mga idol. Huwag mong isnabin ang okra dahil masarap at masustansya yan. eleven thirty-five ang ating oras.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.
Tuesday, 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 Tuesday.